Ay, mabuti ho't nakarating kayo kagad.
Basta kababaryo natin, nakahanda ang serbisyo ko. Ano ba talaga nangyari sa kanya?
Eh, baka ho hindi kayo maniwala sa amin. Nilusob kami ng isang maligno. Meron po siyang baston na nakakapanakit.
Si Don Fausto. Kinalulungkot ko. Hindi ako pwede dito.
Bakit po?
May doktor sa bayan.
Kayo po ang kailangan namin.
Hindi niyo ba naunawaan? Hanggat narito si Don Fausto, hindi ako po pwede masangkot dyan.
Eh paano naman po si Aling Marita?
Isa lang makakalunas sa kanyang karamdaman. Kaya inumin siya ng tubig na pinakuluan ng dahon ng halaman ng kapalaran.
Halaman ng kapalaran. Saan kami makakakita nun?
Sige po, hindi na po ako magtatagal. Baka dumating na si Don Fausto. Iwanan ko muna kayo.
Okay na, safe na! Halina kayo!
Sorry, sorry ah. Grabe, ang hirap. Nakakapagod ang kati-kati. Ang init-init! Pasensya na, nasangkot pa kayo sa gulo ko. Okay lang yun, di ba magkaibigan naman tayo? Si Mama kasi, dapat hindi na siya nakipagkasundo sa Don Fausto na yun. Ay, naku.
Sige, Marita. Kain ka lang ng kain. Pagmasdan mo ang iyong anak, tumahan na siya.
Panaginip ba to? Oh? Nalipasan na ako ng gutom.
Totoo ang lahat ng ito, Marita.
Alam niyo po, sa dinami-dami ng tao dito, kayo lang nagpakita ng magandang asa sa akin.
Tinuringan nga silang mga tao. Ngunit wala naman silang puso. Sabihin man nilang ako'y mukhang halimaw, may gininto ang puso naman ako. Marita, yung binigay kong pagkain sa'yo hindi lang para ngayon, kundi kasaganaan habang buhay.
Basta ipangako mo, hindi na kami magugutom ng anak ko.
Pinapangako ko, humawa ka lang sa aking baston upang magkaroon tayo ng kasunduan.
Gininhawa nga ang buhay namin. 18 taon na malakas na ani. 18 taon ng kasaganaan. Pero anong kapalit? Buhay ko. Na kokolektahin ni Don Fausto sa ika-18 taong kaarawan ko.
Oh my gosh, di ba ngayon 18th birthday mo?
Yan ang gawain ng malignong yan. Si Don Fausto. Isang matinik na negosyante. Mahilig siyang mandagit ng mga nagigipit.
Tuwing ika-18 taon siya dumarating.
Oo. Kailangan niya ang buhay ko para mabuhay ulit siya sa susunod na 18 taon.
Pero, ba't di na lang siya mangolekta ng mangolekta ng buhay? Para may reserba siya.
Hindi niya maaaring gawin yon. Isang buhay lang ang pwede niyang kolektahin sa loob ng 18 taon. At kapag nakuha na niya ang buhay ko, tsaka lang siya ulit pwede maghanap ng kapalit.
Maligno na 18 years lang ang lifespan. Ibang klase talaga mga kampon ni Hermana, no?
Gosh, friend, imbis na maging happy yung birthday mo, mukhang magiging horror pa yata pag di ka namin naligtas, ha?